Okay, ha. Yan ako lang naman. Tayo mga, ha? Oh guys, kukuha tayo ngayon ng tricycle para i-donate natin yung lamesa na galing sa bahay ng mama ko. Do-donate natin sa eskwela ni misis ko para lumuwag yung gamit sa garahe guys. Kaya samahan nyo kami para iakot. Bro, ikaw yung next. Pahatid ako. Abada. Blumentritt. 30, no? Magkano? 40? 30 lang lagi sa kanya yan. 40 talaga. May tali ka, may lamesa tayong ikakarga dito. Yung pang-school. Kakarga natin. May tali ka?
Wala akong tali.
Ano natin kakarga? <laughs> Ay, tanong klaseng tali. May lamesa kasi. Yung ano lang, pang-eskwelahan. Ano natin?
Wala tayong tali, sir.
Paano natin madadala? Wala ka mahiraman?
Wala, walang tricycle eh. Wala nga sila oh.
Ha? Nag-iisa ka lang?
Oo.
Wala, may tali ako doon. Kakalkal ako ng tali. Ano, kaya? Pakidala na doon, ha?
Malaki ba? Baka
Hindi, kaya naman, mga ganyan lang din. Ganyan lang ang haba, ganyan din ang lapad. Ano, kaya? Hindi.
hindi ba ka ano, sabi, hindi kalaki yan?
Ha?
Hindi kalaki yan?
Tignan mo. Basta mga ganyan lang, oh. Ano, kaya? May compartment ka naman, eh. Check mo, kung hindi mo kaya, di okay lang. Hanap na lang iba. Ano? Ikaw pa rin ang magde-decide. Ikaw magmamaneho. <coughs> Bro, Hindi na tayo magpapatulong dyan, ha. 40 ang singil. Check niya kung gusto niyang kargahin to.
Bubuksan pa ba isa, hindi na?
Ito, ito, ito. Oo, oh, bubuksan niya. Isa. Ito, kaya? Ito lang. Ha, patulong. Pabaliktad natin para matali natin. Huwag mo na ialis. Diyan lang para hindi na mahirap. Han, alis ka. Buksan ito maigi. Hindi naman kabigatan, bro. Baliktad natin, ha. May drawer, ha. Kuha lang ang tali, bro. At ano mo? Lampas dito, eh. Okay. Kuha lang ang tali. Bro, tali mo para safe. Isa pang tali, no? Ha? Isa pa, no? Hmm. O, sarado mo na. Pag lang, ha? Ha?
Hmm.
Hmm. Para sure ball tayo. Nasaan yung iba bumiyahe? Hmm. Okay. Safe na yan, bro. Okay. Nakalak na, han.
Hmm.
Lobs la, ha?
Oo.
Hmm. Paalala mo, ha?
Mm.
Hmm. Okay lang, bro. Kapit ako. Abada.
Araw. Araw araw. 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 Araw.
Tawid tayo. <laughs> Ang dolera mo katawan ng tayo. Dito na sa Guadalajara. Sakto na sa 1, 2, 2 pieces na. Nasa ako. Dito lang sa gate, bro. Teka lang ah. An!
Ah, pwede na iakyat. Tayo na lang dalawa.
Oo nga, bayaran mo na. Ikaw na magabot.
Mahal talaga yan.
Ah, alam ko. 20, 34. Bro!
Hindi kami naiiwan sa mga nagbayad.
Akit na natin sa room namin.
Saan yung room mo?
Third floor. Third floor din.
Akala ko doon.
Kung gusto mo dito na lang para hindi ka mahirapan.
Hindi, saan ba mas malapit?
Dito.
Oh, bakit mo ko palalo?
Di kami na lang, para hindi namin bubuhatin ni Liza.
Ano pa?
Para isahan buhatan na lang yan.
Ano pa?
Ano, dito.
Oo nga.
Kaya ba? Walang elevator eh. Halika na, tulungan kita.
Mamaya, tingnan. Bali, saan mo ba ito gagamitin?
Doon sa room namin.
Hindi sa faculty.
Hindi sa faculty.
Third floor din yan.
Oo.
May hagdanan ba doon?
Meron dyan.
Oh.
Ano, akit natin. Baba ko dito yung form.
Ako na, nakakaya sa'yo.
Pakita ko sa'yo. Huwag mo na ipakita na. Okay na ako. Okay ka na. Hindi ko na kailangan.
Oh.
<laughs> Bigay ko na lang kay Brad pagbalik.
<laughs> Papahirapan pa eh, no? <laughs>
<laughs> Tulungan kita.
Hindi na.
Dulo sa dulo.
Kaya naman sa'yo. Sabi mo, masamang tao pa ako.
Hindi nga para mabilis tayo.
Masama kasi ako, di ba?
Maarte talaga yung ano na yun. Yung driver na yun.
Eh, simple lang. Huwag niyo na gawin kasi komplikado.
Ano ba sabi niya?
Ha?
Ano sabi niya?
Nag-aalanganin, wala siyang tali. Tapos, malaki ba? Daming ano.
Yung tali mo.
Nasa akin na.
Okay.
Nag-aano lang yun, dumidiskarte lang. Dahil may karga.
O, tapos,
Kaya inisip ko, wag na ano.
third floor kami.
Dito?
Oo, dito sa third floor.
Oh, wait lang. Tingnan muna.
Halika, tulungan nga kita.
Nakakaya sa'yo.
Pwede nga para mas mabilis. Okay, pareho lang eh.
Nakakaya naman sa'yo.
Kasi kung ano, kami ni Liza magtutulak niya papunta sa room namin.
Masama ako, di ba?
Eh, sabi niya wala daw si Sir.
Masama.
Halika.
Dito ka umawak ko.
Kaya nga dito nga ako.
Dito.
O, game. 1, 2, 3.
Tapos dito.
Oh, 1, 2, 3.
Tingin. Tingin. O, isang hakbang tingin. Huwag yung tuloy-tuloy, mapapatid ka. Yes, ma?
Oo. Second floor pa lang to.
Second to? O first?
Oo, yun oh. First. Second, eto.
Yan ang second.
First na yung baba.
O nga, yan ang second.
Oo.
Tingin sa inapakan. O, baba. Pahinga.
Sunod.
Second na to.
Ah, nire-repaint pala, kaya pinainit.
<laughs>
Good morning, Ma'am Pia. Hello po. Hello. Nagdala lang po ako ng personal table ko. Nagdala lang ako personal table.
Ay, saan dadalhin?
Sa room namin, Liza, kasi isa lang lamesa namin.
Saan mo nakuha?
Ah, sa biyanan ko yan, ma'am, nag-pull out kami ng gamit.
Wow, bongga.
So, may sofa din kami, dinonate ko sa department.
Wow, bongga naman. Ganda.
Husband ko po.
Ay, hi. Hello po.
Hello po.
May table kang ganun rin. Ganda na. Pero mag-iiba yata kayo ng room.
Ayun na, ay mag-iba na daw.
Parang balita ng room.
Magre-reshuffle? O English lang?
Hindi lahat naman.
Ah, lahat.
Kasi may ginagawa. Kasi aalis na kami. Pag may nagawa daw, lipat daw may gagamit na rito.
Lilipat kayo.
<laughs>
Ay, talaga, ma'am.
Pero hindi ko pa rin alam. Baka kasi meron inibang room si sir eh.
Oo.
Ewan ko lang kung nakuha ni ma'am kung ano yung tamang room.
Ah. Ah, nag-rolats-rolats kayo, ma'am?
Hindi pa naman.
Hindi pa.
Nag ano siya, nag-rooming siya.
So, mag-evacuate na naman kami.
Hindi naman. Kaya lang doon pa rin naman yata kayo sa area na yan. Kasi,
Dito kami, ma'am, eh, ni Liza, sa grade 7.
ah,
Grade 7 English. Dito, ma'am.
grade ano?
7, opo. 7.
Oh, tama, dito pa rin.
Dito pa rin. Ay!
Oo, dito pa rin. Ang nais kasi gagawin tong ano eh, yung English, ay, science build, etong science na to, gagawin yan eh.
Ah, oo.
Gagawin laboratory.
Nire-paint pala, ma'am, no? Kaya pinakuha yung sir.
Oo. Mm. Hindi, ito lang nirepaint.
Sayang naman kasi to, ma'am, eh. Pinull out yung mga gamit ng biyanan ko.
Mm.
Sabi ko, dalhin ko na lang sa school.
Saan gamit niya yan? Sa office niya rin?
Hindi, ma'am, sa kwarto.
Ah, tama, pwede na.
Sa kwarto niya.
Pwede naman.
Eh, kasi yung lamesa namin ni Liza, bulok-bulok na yun. Tapos hati pa kami, share kami.
Ah, ano, tig-isa na kayo?
Oo, isa na kami.
Eh, meron namang mesa dyan. Na ba tayo gumawa ng nanay mo? Diba?
Talaga ba?
Oo, meron.
Mesang ano, ma'am, yung pang sa classroom.
Ay, hindi naman. Pang ano lang, pang classroom.
Oh, classroom. Ito pang guro ba?
Oo, tama.
Sige, ma'am, bye-bye.
Carry niyo ba yan? Dalawa.
Kaya, kakayanin.
Isang floor na lang.
<laughs> Opo, thank you, ma'am.
Ah, ah.
Angat mo. Third na to.
Oh, third, yan, yung pagtungtong, third na.
Pag uutusan ka, sabi mo may gagawin pa, naghahakot pa tayo. Para hindi ka makautusan. Ha?
Hindi niya po utusan, hindi ko siya tuloy-tuloy.
Ha? Kung sakali may haharang, gets mo?
Hindi, binati ko lang siya. Ano namin yung dati?
Gets mo? Gets mo?
Oo.
Ana, third na to.
Leader namin yung dati. Sa grade 7. Oh, tulak na lang natin. Ito yung room namin ni Liza. Oh. Isa lang yung mesa namin.
Oh, ano lalagay?
Dito na lang, idudugtong. Yun yung lamesa namin na naghahati lang. Dito, ito. O, diba?
Oh.
O.
Ano na?
Tapos ikot tayo sa kabila.
Bakit?
Kukunin mo dun yung ano, yung... Dali. Ay, baba tayo sa baba kasi baka makita tayo ng nanay ko. Baba tayo ng isa. O, mamaya utusan ako dito.
Kaya nga di ba mag-alibay ka nga? Ha?
Oo.
Sabi mo, mayroon kang gagawin.
Second floor.
Hmm?
Oo.
Ha?
Oo.
Hmm.
Oh guys, naiakyat na namin yung lamesa sa eskwela ng aking misis.
Kukunin natin ito kasi.
Ngayon, bababa na kami para kunin niya yung form niya. Para sa permit niya sa donation ng item, guys. Actually, meron na kaming unang batch na dinala rito, yung sofa ni Mama. Saka yung side table. Saka yung dining table namin. Sa bahay, dinala na namin dito. Dinonate na namin sa faculty room nila nung last week. Kaya ito, habol na lang. Last batch, guys. Kaya baba na kami. Si Mrs. Oh. Iniwan ako pagkatapos niya ako. Pagkatapos ko siya, tulungan dalhin yung lamesa, guys.
Ano?
Los, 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 Okay, naberan.
Oh, kinibera nila. Yung mga essay namin.
Ito pala mali. Ito dapat dito yan. Tapos ito isasalpak dito para hindi sila maghiwalay. Pero pwede rin yan kung gusto nyo ganyan.
Pwede na rin. Gusto ko nga patalikod eh, para ano. Kaso, ayan, donation form. Nasaan yung original? Ito yung photocopy. Ay, yung ballpen. Kasi yung mga ballpen.
Maliit pala yung aircon nyo kaya hindi lumalamig dito sa kwarto nyo.
Hindi yan gumagana.
Ilang horsepower yan?
Hindi nga yung gumagana, dumating kami sira na, no? Pero nung okay, maayos yan. 2 side tables, 1 teacher's table.
One teacher's table. Okay. Ito yung original. Ito yung original. Ito si Darwin. Tara.
Nasa yung isang side table?
Ha? Ayun o. Yun o, dalawa. Pinaglagay ni Ed. Yung isa, nilagay ni Erica.
Isa lang yun ah. Nasa yung pang-ayon.
Ayun yung isa pa. Nasa kabilang gilid yung lagay ng plato.
<clears throat> Oh guys, nandito kami sa loob ng faculty room ni Misis. Ito yung dinonate namin na dining table saka sofa at dalawang
Tara, tara.
side table. Oh guys, labas na kami.
Para tayong binuksan, oh.
Pinatay mo na yung ilaw, chinek mo, electric fan.
Oo.
Ha? Ha?
Oo.
Chinek mo maigi na napatay mo lahat ng ilaw sa classroom mo, tsaka sa faculty room ninyo.
Oo nga.
Napatay mo lahat ng ilaw. Saka yung saksakan, tsaka electric fan lahat.
Oo.
Pati yung pintuan.
Oo.
Nakasarado, nakalock na maigi lahat.
Oo.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo, napatay yung ilaw, di ba?
Ha?
Oo.
Ha?
Oo nga.
Ha? Okay. Next na gagawin ko ngayon is kikilos na. Okay.
Yung si ate. Si Ate na Sean. Si Ate na Sean. Si Ate na Sean, yes.
Umalis pa, bumili ng pag. Nandyan si Ma'am Joy.
Ano yung
Ay, nako. Si Amjon.
Ate na pala si Ma'am Joy. Okay, salamat. Bye-bye, te. Sasabi na lang kay Ate na Sean. Salamat. Te, okay na. Bigay ko na yung papel. Salamat, ah. Bye-bye.
Anong dala mo dyan? Bakit laki ng bag mo?
Cellphone ko, tsaka yung pera, wallet. Wala akong bulsa kanina.
Ano ba't ang laki ng bag mo?
Eh, alam namang saan ko ilalagay yung ano, bili tayong ulam, lakad tayo.
Ah, saan na tayo? Ano, luto?
Oo, luto na.
Ah. Ah.
Anong bibili natin?
Ewan ko sa'yo.
Oh guys, uwi na daw kami. Bibili lang kami ng ulam guys. Kaya next vlog na lang ulit guys. Thanks for watching. Bye.